Oo, gusto nila ito. Ngayon magpatuloy na tayo.
Aba, aba, pare, tingnan mo ang mukhang ito. Maglakad ka nga, mag-aral ka muna.
Oh, Kirby, saan ka pupunta? Teka, mababasag mo lahat. Oh! Pasensya na!
Ay, pasensya na!
Naku, sayang naman!
Hindi ko sinasadya!
Pero hindi ko alam kung may upuan pang available. Naisip ko kung libre ka sa Biyernes ng
Naku! Naku!
ibigay mo sa akin ang at itatanong ko sa
Alam mong hindi ka pwedeng pumasok sa museo na may kasamang hayop. Kailangan kitang arestuhin.
Ah!
Okay, tumayo ka dito. Hawakan mo ito. Mapaparusahan ka.
Magsalita sa likod ng rehas. Sige, sige.
Oh, pasensya na! Hindi ko sinasadya! Paano na ang kaibigan ko? Hindi ka pwedeng wala ako! Oh, miss na miss na kita. Ano ba?
Yay!
Anong nangyayari dito?
Tapos na tayo sa oras. Radyo ng pulis!
Bilisan mo! Palabasin mo ako!
Magtatagalan pa tayo ng kaunti. Oh, ito na ang pagkakataon kong makita si Buddy. Kailangan ko ng papel at lapis. Oh, tulungan mo ako. Dalin mo sa akin ang alaga ko at babayaran kita para dito.
Wow! Ang dali!
Maghintay lang.
Oh, sige, ah.
Malapit na dumating ang kaibigan mo. Paalam sa lahat. Libre ka na?
Paalam!
Ngayon.
Sayang.
Sana sisihin niya ang katawan ko.
Oh! Oh! Ang aking malambot na maliit na darling.
Kailangan kong ayusin kung paano
Isang salita!
Tama yan.
babayaran ang bill.
Oras na para dalhin kita kay Jane.
Sige, gagawin ko yan mamaya.
Ang isang toolbox ay perpekto para rito. Hindi, magpapanggap akong doktor. Ha, henyo? Mukhang makukulong na talaga ako. Ano ang gusto mo? Tumawag nga ako ng doktor.
Hey, doktor!
Ipakita mo ito sa akin.
Twist! Isa lang itong rutinang pagsusuri at walang mali sa likod. Oh, ano ba ang nangyayari sa akin? Doktor, ano ang nangyayari? Umupo ka.
Kailangan naming tiyakin na maayos ka.
Sa tingin ko, alam ko ang mayroon ka.
Sukatin ang iyong temperatura.
Huwag mag-alala. Umupo ka lang at huwag gumalaw. Babalik ako mamaya.
Okay, tama na. Paalam. Hello?
Sa ngayon. Jane, andito ako. Ah, sino ka? Ako si Puff. Nagdala ako ng tinapay.
Uy, nakabaon ka! Doktor, kailangan nating panatilihin itong lihim.
Pasensya na, pero hindi siya yon. Maghanap pa. Ah.
Ano yun? Nagtataka ako kung bakit ito umaaligid.
Sinabi niya na pwede kang magdala ng mga hayop.
Paano ko dapat?
Tigilan mo na.
Palusutin ang butiki! Hindi ko nga alam! Oh, naghihintay.
Tama yon. Maaari tayong magbalat kayo bilang isang taong...
Tiyak na hindi ito magpapasigla sa amin.
Pero pwedeng itago ang butiki sa basket ng prutas.
Pagkatapos, ano?
Sino?
Ano ang sadya mo dito?
Ano ang pinagtatawanan mo?
Wala kaming mga bisita.
Kapatid ako ni Jane. Ako ay... Sandali, narito ang larawan naming dalawa. Pwede ba akong...
Isang dossier?
Nahuli ka!
Sige, pumasok ka.
Oh!
Salamat.
Kumusta ang body ko? Hey sis, dinala ko ang kaibigan mo?
Huwag mo yang sabihin!
Ano ba naman yan? Nakakadire. Ilayo mo sa akin ang butiking yan. Kumusta? Si Jude ito. Anong nangyayari? Bakit ang ingay? Akala ko peke ka, ate. Aray! Ang sakit! Aba, oras na para umalis ako. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko siya. Sa tingin ko sinabi niya na mabalahibo ang kaibigan niya. Sa tingin ko ito ay isang guinea pig. Kakain lang ako ng tanghalian at dadalhin ito kay Jane. Kailangan ko lang tapusin ang itlog ko. Oh! Tama! Tiyak may mga kusinero sa kulungan. Sigurado akong papapasukin nila ako sa damit na to at mananatili ang baboy sa ilalim ng takip ng sandali.
Buddy, tara na.
Magkalma ka lang.
Munting...
Anong klaseng paghahatid ng pagkain ito? May pagkain kami sa bilangguan. Sinabihan akong magandang araw ito para sanayin ang mga preso. Tingnan mo! Bakit hindi kita sanayin? Narito ang ilang pakpak ng manok mula sa KFC. Buen provecho habang inaasikaso ko ang mga bilanggo. Kumusta? Masarap! Ano itong buhok sa manok? Hindi rin akin ito! Kaya ikaw ang kusinero, ha? Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iba pang takip. Malalaman ko ito kahit anong pilit mong itago sa akin. Nasaan ang hayop? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Hindi ko...
Sa tingin ko, mas mabuting umalis na ako. Hindi ako welcome dito.
Mag-iwan ng donut!
Hindi pala baboy. Sige.
Tama! Malupit!
Iniwan nila ang janitor sa kulungan? Sigurado yan! Napakarumi doon, kailangan ng linis, at ako ang magdadala ng isda sa balde.
Nagla-lunch ako. Wala akong oras para dito. Umikot ka.
Tuloy ka! Bakit ang tagal mo? Nasaan ang alaga ko?
Nakuha ko sila!
Nakasuhan!
Seryoso ka ba? Isda? Sabi ko malambot. Aba, ewan ko. Grabe. Ngayon kailangan mo talagang linisin ito. Oh, saan ako makakahanap ng isda?
Mag-drop na lang tayo.
Oh, marami pa rin sila? Gagana ang toilet. Ano yung ingay na yon? Kailangan ko talagang pumunta sa
Hoy!
Ah, sige.
Mabuti pang umalis tayo!
Hindi ka ba nahihiya? Okay, sino ang gagayahin ko ngayon? Alam ko, magiging parang isa sa mga karakter mula sa Men in Black. Astig ito at hindi kahina-hinala. Isa lamang itong karaniwang kasuotan. Perpekto! Ang natitira na lang ay ang salamin at ang balbas. Halika, aso, sumama ka sa akin.
Totoo yan!
Ang sarap ng mga donut na ito. Hoy, anong ginagawa mo?
Ano ang nakakakiliti nito?
FBI! Huwag kang gumalaw. Ito ay inspeksyon. Hoy! Hoy! Kailangan kong tumingin sa paligid. Ano ang nasa loob niyan? Ah, wala masyado. Ilabas mo lang.
Hindi mo kailangan tingnan. Buksan mo na ngayon.
Diyos ko! Anong kakilakilabot? Paano mo nakakain ang pagkain mo?
Kailangan ng tubig, pakiusap.
Nakakainis.
Si Jay ang...
Aray.
Ano ang kaibigan mo?
Sa wakas, kaibigan ko! Oh, sobrang namiss kita!
Hoy! Nasaan ang kapatid mong babae?
Nasaan na ang bayad ko? Heto na. Salamat, Nay. Malaking tulong ka.
Kumusta ang inspeksyon? Alam mo, paano mo maiiwan ang kulungan sa ganitong kalagayan? Wala ka bang kahihiyan?
Hindi gusto.
Ano ang problema sa balbas ko?
Ang problema sa balbas ko, ano?
Kailangan ko nang umalis.
Tigil!
Buddy, magkasama na tayo sa wakas! Miss na miss kita!